Siya ang pinakamaraming anak ngayon. Yan, maga-maga dito sa amin. Kinusta ko itong mga baboy. Ito, malapit na rin kasi itong mga anak. Tinitingnan ko ng anak na. Ay maulan dito sa amin. O, puntahan natin din yung isang baboy kung sa unahan. O, kumustahin ko lang. Dito, di pa napatay ilaw. Maaga pa kasi dito ngayon, 5:30 AM. So, tara. Chewy. Tulog pa nga yung iba naming mga alaga. Nakailaw pa dito. Yung mga pabo natin, nandiyan pa sa loob ng kanilang bahayan. Oh, basta mga pabo. Oh, ayan pa sila. Nakasilong pa mga pabo natin dyan. At yung mga manok natin nandiyan sa taas. Yung iba nandiyan na sa paligid. So, i-check ko yung mga biik ba ay sumisilong pag ganitong maulan. Tapos may inahin tayong mga anak. Ayun. Yan, may anak na siya. Kikita ko na dito. Hey! Yung pang-apat nating inahin ay nanganak na. No, pag nakikita ko na dito, gumagalaw-galaw dun sa kanya eh. Tingnan natin. Kumustahin natin. Gumagalaw na eh. Sino? Hello? Ito, safe na safe yung anak niya. Oh. Sumisilong. Ito, yung bago panganak ng ating inahing baboy. 2, 4, 6, 8, 9. Wow! Wow! Siya ang pinakamaraming anak ngayon sa lahat. Oh. 2, 4, 6, 8, 9. Ciao, ciao! May siyam na anak. Galing! Didek! Oh, kakalabas lang na inunan niya. Ibig sabihin ng anak to magdamag. 2, 4, 6, 8, 9. Yay! Ang galing. May siyam na anak yung ating kakalabas lang inunan niya. May siyam na anak. Hoy. Oh. Galing. Ito yung unang nanganak. Ayan, malalaki na yung anak niya. Yung pangalawa naman na nanganak ay ito. May halong black. Oh. Tapos yung pangatlong nanganak ay yung isang yon. So ngayon, kakapanganak lang kagabi. Ito yung pang-apat na nanganak na may siyam na anak. Safe na safe si mami sa panganak niya. After 3 days naman, ang gagawin namin dito, i-inject natin ito ng iron. No? After 3 days para malalakas. Lagis na natin si mami. Kahapon nalaman na namin na mga anak ito kasi ano na, nag-iipon siya ng mga damo. No? So nilagyan ko rin ng dagdag na mga dahon ng saging para may dagdag na maipon siya dito. So ayan, kanina, ayun na nga, pagka kinaumagahan, eto na. Nanganak na siya.
At sana malulusog tong anak niya. Oh. Cute ng mga anak niya. Ayan ang ating inahing baboy dito. So ito naman yung mga inahing baboy na ito. So ito yung mga galing nakakulong doon sa loob nating free-range area. So sa ngayon, nandito na natin inilagay. Nung manganak na sila, tinatali namin para mas ma-monitor natin. No? At hindi sila palakad-lakad pag nanganak kasi minsan naiiwan yung mga biik nila kapag palakad-lakad sila ng anak. So ngayon, ayan na. May mga result na yung mga ating mga free range na baboy dati na ngayon ay nakatali muna. Tapos pagka naawat na yung biik nila, ibabalik na naman namin sila doon sa free range area. So, tsaka ang mga pagkain natin dito, more on natural, no? Mas maraming kasaba, kamote, kangkong, gabi, madre de agua, saging. Yan yung mga binibigay natin pagkain dito sa mga inahin baboy. Ayan na po. Yung iba, sinilong ko na rin dito, yung ibang baboy natin. So, ito naman yung ating inahin, lumabas ng inunan niya. So, ayan. Sana mabuhay lahat ng kanyang biik. Yung ibang baboy naman, nandyan na yung mga ibang biik nakasilong na dyan. Pero tumigil na rin yung ulan. Kaya mamaya ilalabas na naman natin ito. So tinatali lamang namin ito sa ilalim ng mga niyogan. No, para nakakabungkal sila ng mga lupa dyan. So yung ibang baboy, yung isa naman yan, tuloy-tuloy sa pagbubungkal doon. Ang galing. Isa na lang na inahing baboy ang ating inantay pa na mga anak. So, ayan. Galing.